Kumpiyansa ang Estados Unidos na mapapanagot sa batas si Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy kaugnay pa rin sa patong-patong na mga kasong kinakaharap na ng mga ito, lalo na dyan sa may Amerika. Sa isang statement ay sinabi ng Embahada ng Estados Unidos sa Maynila na naniniwala itong haharapin ni Quiboloy ang hustisya para sa mga karumal-dumal na krimen na kinasasangkutan niya. Ito ay sa gitna ng mahigit isang dekada ng pagkakasangkot ng naturang self-proclaimed Son of God sa mga kasong may kaugnayan sa serious human rights abuses, kabilang na ang pattern ng systemic at pervasive rape sa mga batang babae na may edad 11 taong gulang. Kabilang si Quiboloy sa most wanted list ng Federal Bureau of Investigation dahilan ng patuloy na pagtugis sa kanya ng mga otoridad, hindi lamang dito sa Pilipinas kundi pati na rin sa Estados Unidos. Magugunita rin na una nang itinanggi ng Federal Bureau of Investigation ang umano'y alegasyon na mayroon itong 2 million US dollar na pabuya para sa ikadarakip ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy at ng kanyang dalawang associates na kasalukuyang wanted rin sa Estados Unidos dahil rin sa patong-patong na kaso. Sa ngayon ay nahaharap si Pastor Quiboloy sa 43 bilang ng mga magkakaibang kaso sa Estados Unidos na kinabibilangan naman ng conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion, sex trafficking of children conspiracy at bulk cash smuggling. Una rito, inakusahan rin ni Quiboloy si Pangulong Marcos at si First Lady Liza Marcos at iba pang opisyal ng gobyerno na nakipagsabwatan umano sa Federal Bureau of Investigation, sa US Embassy at CIA at itong State Department para magpatupad ng rendition process laban sa kontrobersyal na naturang pastor. Narito at balikan natin ang bahagi ng audio message ni Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Quiboloy.
But these are reliable sources na dumating sa akin na ayaw na raw po nila ng extradition treaty. Ang kanila daw pong gagawin ng CIA, ng FBI, ng US Embassy at State Department, kasabwat ng ating gobyerno, ng Pangulong Marcos at ng First Lady at kung sino pa man ang nasa gobyerno, ako ay rendition ng kanilang gagawin. Ang rendition, ang ibig sabihin po, anumang oras, pwede lang pasukin ang aking compound at ako ay kidnapin. It's not only rendition, but also elimination. If it is not, if it is possible, pwede nila akong i-assassinate. So, nandun po sa dalawang yon, kidnapping or assassination. Killing talaga, murder. Yun po ang dumating na balita sa
Mga kabombo at Ka-Star Nation, binanatan rin ni Pastor Apollo Quiboloy sa isyu naman ng paggamit na droga at iba pang akusasyon si Pangulong Marcos, ito itong si First Lady Araneta Liza Marcos. Kaugnay niyan, narito pa ang kanyang karagdagang pahayag.
Ito po ang mahalagang mensahe ko sa inyo sa mga sandaling ito. Hindi ko po uurungan ang sinumang gumagapi sa bansa ko at sa aking kalayaan na ako mismo nagtatago sa aking sariling bansa within 74 years. Hindi po nangyari ito ngayon lang. Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao. Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba yung ginagawa ninyo riyan na meron kayong mga sex orgies at meron kayong mga drug session na nagliligwak kayo ng drug, sumisingot kayo ng drug habang nagse-sex orgies kayo? Totoo ba ito? Totoo bang kayo ay may mga session ng nag-arkila kayo ng mga voodoo expert from Africa, pagkatapos mga witchcraft sa India, at ang inyong session Martes at pagkatapos Biyernes dyan sa Malacanang upang inyong aswangin, i-witchcraft ako, Vice President Sara at Pangulong Digong at ang lahat ng tutol sa inyong paglilingkod.
Yan ang matapang na pahayag ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy.
Sa kaugnay pa ring mga pagabalita, pinayuhan naman ngayon ni Speaker Martin Romualdez si Pastor Apollo Quiboloy na harapin na lamang nito ang mga akusasyon laban sa kanya at huwag nang ilihis pa ang issue. Ang pahayag na ito ni Speaker Romualdez ay kasunod ng naging alegasyon ni Quiboloy na nakikipagsabwatan umano ito sa mga foreign authorities para sa mga illegal na aktibidad. Binigyang diin ni Romualdez na walang basihan ang mga pahayag na ito ni ng pastor at ginagamit lamang nito para i-divert o malihis ang atensyon sa mga kinakaharap nitong mga reklamo. Sinabi ni Romualdez ang gobyerno at ang mga opisyal nito, lalo na ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay umaaksyon batay sa ibinigay na kapangyarihan ng saligang batas. Kinikilala din aniya nila ang rule of law at pagtiyak sa kaligtasan ng seguridad ng lahat ng mga Pilipino. Ipinunto rin ni Speaker na ang focus ng Marcos administration ay pagsilbihan ng sambayanang Pilipino at magkaroon ng magandang relasyon na makapagbenepisyo sa ating bansa. Ang hamon naman ni Speaker kay Quiboloy na idaan sa proper legal channel ang kanyang reklamo at respetuhin ang legal na proseso. Pinalalahanan din ni Speaker Romualdez ang publiko na maging maingat at huwag basta na lamang magpaniwala sa mga akusasyong walang basihan. Giit ng lider ng Kamara bilang public servant, kanilang isinusulong ang transparency, integridad, kapakanan ng bansa at committed sa kanilang duties and responsibilities para sa ating bayan.
Sa kaugnay pa ring mga balita, mariing pinabulaanan ng Philippine National Police ang naging pahayag ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy hinggil sa umano'y pagsusurveillance ng mga otoridad laban sa kanya. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, hindi batid ng kapulisan kung saan nanggaling itong mga salitang binanggit ni Pastor Quiboloy sa kanyang inilabas na audio statement. Aniya, walang direktiba sa anumang unit ng kapulisan na isailalim sa surveillance itong si Quiboloy. Kaugnay nito ay binigyan diin ni Police Colonel Fajardo na walang anumang utos sa kapulisan na bantayan si Pastor Quiboloy, lalo na ang sinasabi umano nito na pagre-raid ng mga pulis. Habang nilinaw din niya na hindi minomonitor ng Philippine National Police ang sinuman sa kanyang mga tagasunod.
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!